Laki naman ito. Isang bala lang katapat ng
Magandang araw mga ka-Aerial Defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo dahil ngayong araw na ito ay may bagay tayong pag-uusapan. Mga bagong tangke ng Pilipinas dumating na sa bansa. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Dumating na nga ang mga tangke na hinihintay ng Pilipinas mula Israel. Ito ay matapos lumabas ang mga litrato at video kung saan bitbit ng truck ang mga tangke ng Pilipinas sa Subic.
Laki naman ito. Isang bala lang katapat ng building.
Ang mga truck ay may dalang tila hindi bababa sa siyam na Ascad two Sabra Light Tank na namataan kamakailan sa isang highway sa isang lugar sa Luzon, matapos ang mga unang ulat ng parehong mga tangke na ibinaba mula sa isang commercial cargo ship sa Subic Freeport. Matatandaan sa aking mga nakaraang post kung saan tinalakay din natin ang pagdating ng tangke ng Pilipinas, dahil namataan nga rin na kinakarga na ito sa isang cargo ship na patungo sa Pilipinas. Mukhang ito na nga ang hinihintay natin mga kadepensa at tama nga ang mga nakuha nating impormasyon. Inaasahan na i-display ito ng ating hukbong sandatahan sa publiko para sa pagpapakita ng bago nilang kagamitan. Matatandaan din na may dumating ng isang Ascad two light tank dito sa Pilipinas at ito nga ang ginamit ng ating A F P bilang display, upang ipakita sa publiko na may bago silang armas. Noong twenty twenty-two naman ay nagpahayag ang ating Philippine Army patungkol sa pagdating ng mga bagong tangke natin mula sa bansang Israel. Inaasahang makakatanggap ang Philippine Army ng dalawampung bagong Israeli defense manufacturer na Elbit Systems Land Sabra Ascad Track Light Tank, na inaasahang lubos na magpapahusay sa mga kakayahan ng armor nito. Sa isang mensahe sinabi ni Colonel Xerxes Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Army, na ang mga armored vehicle na ito ay bahagi ng Light Tank Acquisition Project ng Army sa ilalim ng Horizon two ng Revised Armed Forces Modernization Program, bilang bahagi ng Light Tank Acquisition Project sa ilalim ng Horizon two ng Revised A F P Modernization Program. Ang twenty units ng Sabra Ascad Light Tanks ay inaasahang may hahatid ngayong taon, sabi ng Army. Samantala, isa pang sampung Sabra Panther two Wheeled Light Tank ang nakatakdang ihatid sa twenty twenty-three. Nang tanungin kung paano aayusin ang mga light tank na ito kapag naihatid na ang mga ito, sinabi ni Trinidad na ang mga sasakyang ito ay bubuo sa planong first Tank Battalion ng Philippine Army Armored Division, Ang mga armored vehicle na ito ay may nakakabit na one hundred five millimeter cannons. Ang mga tangke ay magiging organic sa iminungkahing activation ng first Tank Battalion ng Armored Division para bumuo ng unang modernong light tank fleet ng Philippine Army. Dagdag pa niya, ang kontrata ay nagkakahalaga ng humigit kumulang nine point four billion pesos at nakuha sa pamamagitan ng government-to-government mode. Kahit na may digmaan sa Israel ay patuloy pa rin at tuloy-tuloy pa rin ang paghahatid ng armas na binili ng ibang bansa sa kanila katulad na lamang ng Pilipinas. Nauna namang e-deliver ito bago pumutok ang digmaan sa Israel, subalit hindi ito na-delay at natupad ang pangako ng Israel na sa taong twenty twenty-three nila mahahatid ang madaming bilang nito. Matatandaan ulit, muling isinaaktibo ng Philippine Army noon ang first Tank Battalion ng Armored Division nito, na higit pang pinalakas ang kakayahan nitong harapin ang kasalukuyan at umuusbong na mga banta sa seguridad.
So nakita natin yung kakulangan, no? Yung gap sa ating firepower. In fact, during the Marawi siege, dahil nakulang yung ating direct uh, firepower, pati yung mga indirect firepower natin, yung mga howitzers natin ay ginamit natin para sa direct fire. That is why it is very important that we modernize and we acquire the right kind of uh, equipment in order for us to achieve the firepower that we really need. The direction of our armored division is nowhere but up. No? In other words, pataas ng pataas yung ating capability development dito sa Armored Division.
Ang muling pag-activate ng first Tank Battalion sa ay magpapalakas ng kakayahan ng mga armor unit sa mga operasyon sa lupa, sabi ng Philippine Army. Nauna nang sinabi na ang Sabra Ascod Light Tank ay inaasahang may hahatid sa loob ng taong ito habang ang Panther eight by eight wheeled tanks ay nakatakdang ihatid sa susunod na taon. Opisyal na isinaaktibo ng Philippine Army ang unang batalyon ng tangke nito noong September nineteen fifty-eight, na may mga asset na kinabibilangan ng mga tangke ng U S M four Sherman. Ang orihinal na batalyon ng tangke ay na-deactivate makalipas ang tatlong taon dahil sa mataas na gastos sa maintenance at tuluyan na rin hindi tayo nakabili ng bagong tangke noon. Kaya ngayon na may mga bago na naman tayong tangke ay sana ingatan ito ng ating hukbo, at tuloy-tuloy pa rin ang pagbili natin ng karagdagang tangke. At ito naman po ang actual footage ng Ascod two Light Tank na hawak na ngayon ng ating hukbong sandatahan.
Ganda ng ano niyo, sir, ah. Ganda, ah.
Nako. Sumasabog pa.
Hindi, move lang siya kasi kasama man siya sa static display.
Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.